Ayan, magandang araw mga kaparmer. Nandito po tayo sa ating mga baka. At tayo po ay nagturok kanina at nagpurga na rin. Ayan, ayan po sila, ayan po yung isa. At dalawa naman po ito dito sa bahay. Ang aking po mga baka ay sa, nasa iba't iba pong nag-aalaga. Ayan. Ang feeds po nito ay palyat. Isang kilo sa tanghali, isang kilo sa hapon. Yan, mamaya pa po ito pakakainin ng feeds at painumin, gawa ng kakapurga nga lang ho. Pero pinababayaan ko na rin na makakagat ng kaunting damo. Okay lang naman yun. Yan. So may nag-request po ng video na to tungkol po sa ating mga panturok na ginagamit. Sama ko na rin po yung vitamins. Yan, umpisa po natin mga syringe. Yan, meron po tayong syringe na five milliliters, ah, ten milliliters, meron tayong twenty milliliters. Ito po yung dalawang ten milliliters eh. Isang reusable na ten milliliters, isang disposable na ten milliliters, dalawang, dalawang, uh, twenty milliliters na reusable, at isa pong fifty milliliters na drenching syringe. Pang oral po ito na albendazole or yung mga Valbazen, pwede po ito. Pwede rin po ito gamitin sa mga Vetracin. Tunawin nyo sa tubig, higupin nyo nito. Madali, na madaling magsupak. Yan, ang capacity po nito fifty milliliters para hindi bitin sa pagsusupak. Ito po twenty milliliters. Ang sukat po ng karayom nito sixteen grains. Yan, sixteen grains po. Ayaw mag-focus. Yan, sixteen grains. Ang haba po ng yung sixteen grains po ay taba. Ang haba niyan ay three fourth inch. Ibig sabihin kulang siya ng zero point two five para maging one inch. Yan. Kaya siya tinawag na three fourth. Parang plywood. May one half, may one fourth, may three fourth, may one. Yun, parang plywood din. Ito naman po, sukat nito, ganun din, sixteen grains, pero mas maliit, mas maiksi. sixteen grains, one half. Yan, parang hindi na nga ito one half, medyo, ito kasing karayom na ganito, farmer, umuurong yan pagka napupwersa, umaatras yan, pumapasok doon sa loob. Kaya siya medyo nababansot. Oh. sixteen grains din yan. Yung sixteen grains, yung taba. Yan. Gamit ko po itong sixteen grains na one half na ito sa ivermectin dito sa pamurga natin. Ito naman pong isa natin, disposable. Ah, para nasa twenty, yan, twenty-one grains po ito.
Sukat pala nito one and one fourth. Yan. Ibig sabihin one inch and one fourth yung haba ng kanyang karayom. Yung kapal ay twenty-one grains. Yan. Ginagamit ko po itong syringe na ito sa mga malalabnaw na gamot, kagaya po ng uh, yung mga madadalang kong gamitin. Yan, kagaya nito, antibiotics, tsaka itong B-complex. Yan, pagka mga madadalang gamitin na gamot, ito po ginagamit ko. Kasi ito disposable. Uh, tsaka hindi ito pwede sa malapot. Gawa ng malapot po ay mahirap pong i-release ang gamot. Mahirap din kunin, mahirap higupin, mahirap din i-release, mahirap iturok. Eh alam naman natin pag ang baka nasaktan or yung inyong mga alagang hayop, syempre papalag po yan. Kailangan mabilis or ma-release natin ng mas mabilis yung gamot. Pag ganito naman mga disposable na matataba ang karayom, ginagamit ko po ito sa malalapot na gamot. Pwede rin syempre sa mga malalabnaw na gamot, yung mga kagaya nito. Yan, malabnaw naman itong Belamyl eh. Pero kadalasan po ang vitamins na ginagamit ko itong Biton. Ito po ay vitamin A D E. Yan. Kaya po ang ating karayom ay malaki dapat. Medyo masakit nga lang, hindi gaya po nitong disposable. Ayan, ang pagkakaiba niya oh. Napakanipis ng disposable, ito napakakapal. Kagandahan dito sa disposable, di mura ito eh. Mas mura to, mga pinakamahal na siguro sampung piso o dose pesos. Ito ay medyo may kamahalan pag bibilhin kahit sa online, mahal yan. Ang uh, maganda sa disposable ay manipis, hindi siya masyadong ramdam ng hayop. Hindi kagaya nitong malalaking karayom. Ito ramdam na ramdam to. Naputulan nga pala ako kanina ng karayom yung pagtuturo ko. Pero okay naman, naituro ko naman. Kaso nga lang pagbunot yun, doon na umatras eh. Doon naliko yung karayom. So papalitan na lang mamaya. Yan, ito nga po, drenching syringe. Gamit ko yan sa albendazole madalas. Yan, oral na pamurga. fifty milliliters capacity. So maya po magtuturok tayo, pakikita ko ulit sa inyo yung ating mga pagtuturok. So pinaliwanag ko lang po kung, kung para saan yung mga sukat, kung bakit ganun kalaki, kung bakit ganun kahaba. Ito nga pala kaparmer, yung ating mga vitamins, vitamin A D E, pamurga itong isa, ivermectin, itong isa, B-complex, vitamins din, itong isa, antibiotics, at ito pamurga din, albendazole. Parang balbasin din yan, kaparmer. Mas mura nga lang ng bahagya sa balbasin. Pero hindi ko sinasabing mura to, mahal din ito. Pero marami na rin mapupurgang baka nito.
Kung gusto niyo makatipid, makamura, ivermectin. Yan, napakamura ng ivermectin kumpara sa mga oral na pamurga. Tsaka ito, matipid talaga to. Halos wala tong tapon eh. Hindi kagaya dito sa oral, daming natitira nito sa, sa ganito, sa nozzle. Minsan ay tinuluwa pa yun ng baka. Pero para sa akin, kung sa bisa, pareho sila mabisa. Pero kung gusto niyo mabilis, para sa akin mas mabilis yung epekto ang albendazole kumpara sa ivermectin. Ang ivermectin ay sa balat yan itinuturok eh. Lahat ng mga gamot na sa balat lang pinadadaan or yung tinatawag na S C, subcutaneous, yan ay mabagal ang epekto. Pero hindi ko sinabing hindi tatalab, mabagal lang. Mabagal ang epekto ang mga S C na gamot. Hindi kagaya ng mga oral na o, o kaya naman yung I M na gamot. Gaya ito, I M. Ito madalas I M to eh, pero pwede rin sa S C. Mas mabilis tumalab to, kinabukasan tatalab na yan. Tsaka ito mga B-complex yan, kinabukasan, makalawa, tatalab na po ito. Kasi ito ay I M, deep I M. Ibig sabihin sa laman na, laman na ito patatamain. Itong ivermectin dito pwede sa laman. Contradiction yan, sa balat lang dapat. Kaya ma-, medyo matagal yung talab niya, mga two to three weeks bago nyo makita na tumatalab na yung gamot. Dalasan to sa mga galis, sa mga garapata. Pero hindi rin garant-, garantiya na agad mawawala. Minsan inuulit, dalawa, tatlong beses. Yan, yan ang ivermectin. So mabalik tayo dito, syempre kung gusto niyo mas mabilis yung epekto, dito sa albendazole kayo, kung pamurga. Pareho sila mabisa ha. Yan. Kung gusto niyo lang mas mabilis, albendazole. Valbazen, kung gusto niyo ma-, may budget kayo, yan, Valbazen. Kung medyo, hindi ko naman sinabi nga mura, mahal din ito eh. Pero kung gusto mas mura sa Valbazen, yan, albendazole.
A few moments later.
Okay na. Okay na kayo.